At isang graduating student ang nagpapatanong kung meron din bang kontribusyon ang DIWA Party-list para tulungan ang mga kabataan na maghanda para sa paghahanap ng trabaho. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Hello DWIZ. I am currently a fourth year college student at isa sa main concerns ko ngayon ay ang magiging journey ko after graduating. Eh, kaya gusto ko po sanang malaman kung meron na bang nagawang hakbang ang DIWA Party-list para sa mga first-timer na katulad ko pagdating sa paghahanap ng trabaho.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa pagsisiyasat ng aming team, isa ang DIWA Party-list sa mga nag-akda ng House Bill No. 5468 na siyang naisabatas noong taong 2016 at tinawag na RA 10869 o Job Start Philippines Act. Sa pakikipagtulungan sa mga pribadong sektor at stakeholders, layunin ng programa na ito na magbigay ng karagdagang training at workshops na kung saan ay higit pang mahahasa ang mga kaalaman at skills na natutunan ng mga estudyante sa loob ng eskwelahan. Sa ilalim ng programa ay mayroong internship na pagdadaanan ang mga trainee na tatagal ng 3 buwan habang 10 araw naman ang life skills training na kung saan ay nakasentro sa pagpapabuti ng kanilang asal at mayroon ding 3 buwan na technical training. Ang mga kwalipikado sa programa ay ang mga kabataang Pilipino na nasa edad 18 hanggang 24 at nakatungtong ng high school. Dapat ay hindi rin kasalukuyang nag-aaral, nagtatrabaho o nagsasagawa ng iba pang training ang isang individual. Wala rin dapat work experience o hindi higit sa isang taon ng work experience ng mga nagnanais na mag-register. Ang batas na ito ay isang hakbang na maaaring maging susi upang mas mapalawak pa ang mga kaalaman at karanasan ng mga kabataang Pilipino upang masiguro na sila ay handa sa pagsabak sa labor market. At yan ang track record ng DIWA Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.